Kung saan may masarap, dapat pinupuntahan. Kaya for today's video, napasugod tayo dito sa bayan ng Luisiana dahil nabalitaan ko na masarap daw ang bibingka dito. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na, samahan nyo ako at titikman na natin. At dito nga lang pala yan, matatagpuan sa Luisiana, Cavinti Road. Marami nga pala ang tindahan ng bibingka dito. Kaya mamimili ka na lang kung saan. Nasa one hundred twenty nga pala ang vendors nila dito. Mga five minutes na nga lang pala ang biyahe pag nasa town proper na kayo. At syempre, katabi nga lang pala yan ng Via Rosary. Kaya tamang-tama, pagkatapos yung pumasyal, sabay kain ng bibingka. At dito na nga tayo bumili sa tindahan ni Nanay Josie. Kalapit lang ito ng Via Rosary. At eto na nga, naabutan natin si Nanay Josie na nagsasalang ng bibingka. Kaya panoorin natin kung paano niya ito lutuin. Napakarami nga palang buko ng bibingka ng Luisiana. Kaya talaga namang napakalinamnam nito. I-partner mo pa sa mainit na kape. Talaga namang mapapasipol ka. Limang taon na nga daw pala nagtitinda si Nanay Josie ng bibingka dito. Sa halagang isang daang piso, may tatlong piraso ka na at may kasama pang pandan basket. At syempre, libre dyan ang buko juice. Kaya subukan nyo na din to pag napadaan kayo dito sa bayan ng Luisiana. Kaya hanggang dito na lang. Salamat at nasayang ko na naman ang isa't kalahating minuto ng buhay nyo.